DIY Motoblog. So yun mga kamotoblog, no, may diferensya yung ating speedometer. So nagmamalfunction siya, gumaganon-ganon na lang siya. So bali, ang problema niyan, hindi itong speedometer mismo, kundi yung gearbox natin. So ito, problema na yan dito. So may problema na yan doon. So yun yung problema niyan. So papalitan natin yan mga kamotoblog. So kapag gumaganon yung speedometer nyo, hindi na accurate yung reading. So yun yung problema niyan mga kamotoblog, no? Hindi yung speedometer kundi yung gearbox dun sa ating unahan. So yun lang yung papalitan natin. So palitan natin yan mga kamotoblog. So bali, check na rin natin yung bearing nito. Medyo kumakalog-kalog na rin to. So ayun, may play na siya. So ibig sabihin may tama na yung isang bearing dyan. So magpapalit tayo isang pares.
Malakas ah. Kalakas.
So makita nyo, pumapalag na siya.
No. Malakas ang alog. Dapat pala talaga accurate.
So pati yung bolt ng bracket papalitan natin ng gold bolt.
Dati sa pagbiyahe mo. Saka,
So check natin yung speedometer rod kung gumagana. So yung pinagalaw-galaw ko lang. So ayun, gumagana pa siya. So buhay pa. So sa pag-check niyan, galaw-galawin nyo lang yan.
wala.
So bali ito ipapalit natin na nabili natin to sa online. Nasa 300 lang. Wala pang 300. So ito, genuine naman to.
Ganyan din ako pag nagagrasa, hindi ko tinitipid.
So alasin lang natin.
Para matagalan, ano?
So ito, ibabalik natin muna sa ano, sasalpak na natin para pagka tinanggal natin yung gulong, tapos napalitan na ng bearing, so isang salpakan na lang. So kabit lang natin ito mga kamotoblog. So bali, huwag natin kalimutan hindi siya lalagyan ng grasa, no. So pwede natin bunutin to ng buo, pero huwag na natin bunutin. So palitan lang na natin ng bagong grasa sa may pinakaunahan.
So lagyan lang natin yan, then bago natin, saka natin salpak dun sa bagong gearbox. So ganun lang yan mga kamotovlog, kadaling ikabit. So punuin lang natin ng grasa. Pag napuno natin, balik na natin yung speedometer rod na yan. So bali nangyari dito mga kamotovlog, no, nasira na yung bearing. So naiwan yung gilid. So wala tayong puller. So lagyan lang natin ng pagkakantuhan para pag pinukpok natin palabas, so weldingan lang natin siya para yung tatamaan ng flat screwdriver. So lalagyan lang natin ng pinakapaa para doon natin pupukpukin para lumabas yung sirang bearing, yung pinaka-housing ng bearing na iwan sa loob. So ganyan ang gagawin nyo para matanggal siya, weldingan nyo lang. Hindi ko pa natanggal. Ay, ewan ko na.
Tanggal na.
Technique lang pala eh. So bali bumili tayo ng dalawang o isang pares na bearing, no? Kahit hindi sira yung isang kapareha kanina. So palitan na natin ng isang pares para ma-sure na wala siyang, hindi siya gagalaw. So ipasok lang natin tong bearing, then ilagay yung spacer sa gitna. Tapos saka natin salpak uli yung isang bearing. So bali sa ganito pagkakabit, no? Kailangan umabot siya dun sa pinakaloob. So kapain lang natin kung pasok na pasok na siya. So huwag niyong gayahin to, yung pupukpukin yung pinakagitna ng bearing na masisira yan. So dapat ang pupukpukin dyan yung pinakagilid lang para pumasok siya ng husto sa loob. So gamit lang kayo ng socket wrench na malaki para yun ang ayan, tulad niyan, pantanggal na spark plug yung pwede yan. Pupukpukin nyo lang yung pinakagilid para pumasok siya sa pinakaloob. Then pagkatapos niyan, ilagay niyo yung spacer. Ilagay yung spacer din yung kabilang bearing na lang.
Ayaw umikot.
So bali ito, kakabit na natin yung isang bearing, no. So huwag nyo kakalimutan yung spacer. Ayan, may spacer yan sa gitna. Ayan, salpak nyo muna yan. So isentro natin. Yan, saka natin pasok tong bearing na to. So itong bearing naman na sa kabila, bagya lang yan. Bagya lang ipapasok yan.
Pa tayo tapos dito mga kamotovlog, no? Bali yung cover ng bearing, bubuksan natin yan mga kamotovlog kasi nabibili nating bearing sa aftermarket. So hindi sapat yung grasa niyan sa loob. So i-refill lang natin yan. So dadagdagan natin ng grasa, no? Para mas maganda yung lubricant niya, yung lubrication ng loob ng ating bearing, no? Para mas matagal siyang masira at hindi pasukin ng tubig kasi pagka naubos yung grasa niya sa loob, magkukos ng ano yan, ng kalawang. So tatagas yung kalawang dyan. Pag wala ng grasa at pinasok ng tubig, yung mga bearing natin magkakaroon ng grasa yon. So magkakaroon ng kalawang yon.
Maglagay ka ng bearing, bubuksan mo rin
So pag nabasa uli, kakatas yon.
Ha?
Pag maglagay ka ng bearing, bubuksan mo.
So kakalat dun sa ating mags. So pangit na siya tingnan, kala mo laging kinakalawang yung mags natin dahil ubos na yung grasa ng ating bearing.
Minsan, kala mo, puno ng grass.
So kabilaan yan, babaklasin lang natin pinaka-cover ng bearing. So bali yung isa tapos na, so ito na lang. Lagyan lang natin ng grasa.
Ay, tulad niya, tingnan mo. Walang ganong laman. May grasa kaya konti.
Tinitipid, ano? Ayos na lang.
Ano?
Ayos na lang.
So bali kabitan na rin natin yung ano, yung pinaka
Oh, bilis eh.
ang tawag dito, seal ng ating mags. So meron yan. So yan.
Susulat dito.
So linisin lang natin. Kumbaga sa ano, yan yung pinaka oil seal niya para di pumasok yung tubig doon sa ating bearing.
Sa.
So linisan lang natin, then kargahan natin to ng grasa para
Dali na.
maging water repellent siya. Halimbawa, nilusong natin sa bahay yan. So hindi papasok ng diretso yung tubig dyan dahil dun sa grasang nilagay natin.
Luwag na eh.
So ayun, tapos na tayo magkabit ng bearing, yung oil seal, naikabit na rin natin. So nalagyan na rin natin ng grasa. So isalpak natin. So isalpak natin ito mga kamotovlog, no?
Austin!
So sa pagsasalpak nito mga kamotovlog, kasi yung spacer nito sa gitna nakalaglag yan.
Kumakunan.
So kontrahin lang natin dito sa kabilang butas ng flat screw o kaya ng screwdriver. So yan. So yan, kontrahin lang natin para mai-align lang yung pinakabutas sa gitna, no, para maipasok yung axle.
Hindi na.
So ayan. Then kabit na lang natin tong gearbox. Tapos na tayo nun. Then road test natin. So ayun mga kamotovlog, no, naikabit na natin. So tetestingin natin yung ating speedometer kung gumagana na.
Ikutin mo.
So makikisuyo tayo doon sa ating kasama, sa ating kapatid.
Sige.
Ayan, pinapaikot na ni bro, gumagana na siya.
Ayan, okay na.
So okay na to, higpitan lang natin to. Then kakabit natin yung caliper, yung front caliper. So bali yung stock na bolt niyan, yung flower. Gagamit ka pa ng
Ba't dinugtong mo?
flower tools. So pinalitan natin. So bumili tayo ng gold bolts na
Ano yan?
pwedeng pantanggal na lang natin ay yung socket wrench. So bali ang size niyan 14 yung ulo, then 10 yung pinaka-diameter niyan. So kabit lang natin itong ating bagong gold bolt para kay Mio Sporty, no.
Kaya tanghalian rin, nakakain ka pa.
Oras na ba? Naka-gold bolt na yan. Ito yung pinagpalitan natin. So ayan ang itsura nila. Wasak na yung loob.
Yan ang luma, ano.
So road test na natin to. So yung mga kamotovlog, no, nagawa na natin, nakabit na natin. So ayan, bali tetestingin na natin yung kanyang speedometer kung gagana. So testingin natin mga kamotovlog. So mapapansin niyo mga kamotovlog na wala na yung panginginig ng ating speedometer needle. So ayan, kita nyo okay na siya. So gumagana siya mga kamotovlog. So isa pa. Then! Ayan, hanggang dito na mga kamotovlog, no. So bali yung pinalitan natin na gearbox, gumana siya. Then nagpalit din tayo ng gold bolt dun sa ating caliper. And then yung bearing pinalitan na rin natin, wala na rin yung kalog. So ayun, hanggang dito na mga kamotovlog, no. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli. Bye bye.